Welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva, and welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, nag-a-accept ako ng luto dito sa Sari Sari Store. Is extra income, extra business dito. Nag-a-accept ako ng luto. Ayan, uh, itlog at saka pork chop. Ay, ito na po yung pork chop nyo at saka itlog. Oh, sa halagang one hundred fifteen may ulam na siya. Oh, di ba? With ketchup pa yan. Careful, baka maano. Okay, ayun guys, yung uh, ayun in order sa atin, halagang one hundred fifteen pesos, may tatlong itlog ka na at saka may isang pork chop na medyo makapal siya. Okay. Ayan, sinishare ko lang yung ano ko, yung uh, yung extra income ko dito sa Sari-Sari Store kasi malaking bagay pag in case na matumal yung Sari-Sari Store natin, may nag-order ng uh, hindi ako uh, fresh ngayon. <laughs> May ano tayo, may extra income tayo in case na mabagal yung ano natin sa sari-sari store, uh, may extra income tayo na paluto na uh, Shanghai, lumpiang Shanghai ten piso, pork chop seventy pesos, itlog paluto is uh, fifteen pesos, and then hotdog is twenty pesos paluto. Actually, pag uh, sila magluluto is uh, yung hotdog is fourteen pesos lang, ayun. At saka yung itlog pag sila magluluto is ten piso lang. Yung pork chop pag sila paluto is uh, uh, sixty-five pesos lang. Ayun. Pag ako magluluto, may extra charge sa gas. Kaya ayun guys, sinishare ko lang yung ano ko, yung ano ko sa sari-sari store dito, oh, sa mga yung niluluto ko na extra curricular, extra curricular, <laughs> extra, extra luto dito. Okay, at uh, french fries mayroon din tayo, ay Shanghai, uh, bangos mayroon din tayo. Ayun guys, uh, ayun lang, at saka mayroon pa iba. Yun, kaya thank you so much for watching my YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Thank you so much everyone guys. Ito yung ano ko, yung sari-sari store natin. Uh, i-share lang natin. Eh, magto-tour, quick tour tayo. Ayan. May ice cream, may ano, ayan, diaper doon. Uh, halos nandito na sa baba yung ano natin, yung mga product. Ayan, nandito yung mga ibang ano. Hmm. Yan. O, nandito yung kitchen, makalat ha. Kasi ay, alam naman ako lang mag-isa. Super makalat kasi nagluluto, may customer, may, ay, oh my gosh, nahihilo na sa self. Okay, thank you so much. Bye. God bless everyone.